Panoorin niyo to mga ka-idol, oh, para makakuha kayo ng idea dito kananay. Ang ginagawa ni nanay dito para hindi na siya mag-igib ng tubig at magpakabit ng nawasa na tubig. Yung tubig mismo doon sa bundok, ayan oh, pinadiretso niya doon sa kaniyang lababo. Parang gumagawa si nanay dito ng sapa. Pero ang kagandahan dito ay unlimited yung tubig. At saka malinis kasi yung tubig niya hindi siya napupundo, kundi talagang ano siya oh, aagos yung tubig, malinis talaga. Ngayon ang ginagawa ni nanay dito, tuwing naghugas siya, babarahan lang niya ng bato para mapundo yung tubig at lumalalim. Yun po ang kagandahan dito. Pag ganito mga kaidol doon sa bundok ay talagang malamig yung area. Lalo na yung bahay mo kahit mainit yung paligid, kapag may nakapasok na preskong tubig, para ka na din naka-aircon. At saka dyan na din ang hugas si nanay. Ayan, nakikita mo naman, dahil unlimited ang tubig, tuwing naghugas si nanay, ibabad lang niya dyan. Tapos yung mga dumi, diretso na yan doon sa baba. Yan oh, sobrang linis yung tubig na yan kahit dyan na umiinom. Pwedeng pwede. Ang idea na ito ay galing pa sa ibang bansa. Kaya kung napanood mo ang video ito at mayroon kang tubig dyan sa bundok ninyo na mataas pa doon sa bahay mo, pwedeng pwede mong idiretso yung tubig doon sa bahay niyo mga ka-idol. Ayan, nakikita mo naman sa video ito kung paano ginagawa nila ng diskarte. Na instead na lumalabas si nanay, hindi na, doon na siya sa kaniyang bahay. Yan oh, nakikita mo naman kung gaano kagaling ang kanyang diskarte. Ito yung kusina na diretso na yung tubig oh. Pero yung idea na ito mga ka-idol, hindi pa nagawa ito sa Pilipinas. Kumbaga doon pa lang sa ibang bansa. Kaya ikaw, kung napanood mo to, tapusin mo ang video ito para magkaroon ka ng idea na pwede na ikaw gumagawa ng paraan na ipapasok mo yung tubig doon sa bahay mo. Ang tubig na ito ay malinis. Andyan na manghugas ng gulay, andyan na din sila mag-inom, lahat andito na. Kaya kung napapansin mo ang mga tao sa bundok or sa bukid mga ka-idol, ay matagal talaga silang mamatay. Una-una, tumatanda talaga sila na mahaba ang buhay nila. Yung iba umaabot ng 150 years, 200, 300. So ganyan kahaba yung buhay nila doon dahil sa lugar nila ay preskong presko. At saka malinis yung tubig na iniinom nila na walang halong chemical, walang halong chlorine, pati yung mga prutas nila, gulay, lahat niyan ay organic. Kumbaga safety din sila tuwing kinakain nila yan kahit hilaw ay talagang safety yung katawan nila dyan.